Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay uh, lagi kayong nasa mabuting kalagayan at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayun po. At uh, shout out po dito sa mga congressman na wala ng katigil-tigil sa paghihiring na wala namang kakwenta-kwenta, nag-uubos lang kayo ng pera ng bayan ng mga kon kayo, mga buaya kayo. Ayan, nagpa-cite in contempt na naman to si Paduano. So, ibig sabihin, one million na naman yan. See, ganun po ang labanan dyan. Anyway, ah, hindi po yan yung topic natin. At uh, mismong, uh, kung inyo pong napanood yung uh, press conference po ni V P Sara, uh, Zamboanga, nasa Zamboanga po siya nag, uh, nag uh, press conference, na siya na po mismo ang nagkumpirma na plano po nila talagang patayin siya. Ayan. Siguro naman po ay uh, hindi ko na kailangan magpakita rito ng kanyang uh, press conference, napanood niyo naman po yan siguro. At uh, yan nga po, siya na po, po ang mismo ang nagkumpirma na talagang uh, plano siyang patayin dahil nga ang uh, gustong pumorma rito ay itong si Saint Peter. So, ganun-ganun na lang ba yun? Anyway, hindi lamang po yan ang nakikita natin talagang uh, panggigipit na talagang uh, hindi lang panggigipit ito. Talagang uh, dikdika na. Yung uh, sapin-sapin na mga patong-patong na mga kaso na isinampa na actually sa kanyang mga kaso. Kagaya po ng pulis, di po ba nakita nyo naman sa video na yung uh, nandoon pa sa sa pintuan ng uh, huling uh, panghuling uh, pintuan ng van, nandoon pa si V P Sara, di ba kitang-kita nyo na ginanyan bigla yung yung pintuan ng isang pulis. Kaya nga kinumpronta ni uh, V P Sara yon. O, ngayon, lahat yung mga pulis na sinam, uh, nagsampa na rin ng kaso kay V P Sara. So tama lang yung sinabi ni V P Sara na mga bakla kayo. At talaga namang, eh, kagaya niyan. Unang-una, ano ba naman yung uh, kaso na yung mga sinampa na wala naman yan. So talaga lang kwan, talaga na nanggigipit lang talaga. So, kaya nasasabihan kayo mga bakla eh. Baka pati ang hipi ninyo ay uh, isa rin kwanto. Baka Maria Clara din yan.
See? Ito namang uh, uh, si Bobo na Larry Gadon na ito, abay nagsampa rin na, nakisawsaw na rin. Nagsampa na rin ng disbarment case kay V P Sara. Uh, kung hindi po nyo na uh, kilala pa itong si Bobo na Gadon, yan po yung mada, mahilig magsigaw ng Bobo! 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 Ayun pala, yung sarili niya, sinisigawan niyang Bobo. At uh, para po, uh, hindi rin nyo po na itatanong, yan po ay kababayan ko rito sa Mindoro. Daw. At uh, yan po ay nagkukuha, nag, uh, nagkiklaim na taga Mindoro. So kung taga Mindoro po yan, dito, na, kung na, talaga pong taga Mindoro yan, ay uh, wala pong ganyang itsura ng taga Mindoro eh. Kaya tingnan nyo naman yung mukha niyan. Parang yung, uh, para ba yung biniak na kuan na clam? Di ba? Yung uh, shell, yung clam, parang yung biniak, yan ang mukha niyan. Tapos pansinin nyo yung uh, ilong niyan. Uh, para nagkukumpetensya lang silang dalawa ni nag nagkukan lang sila, nag uh, nagpapalakihan lang sila ng ilong ni Kwan, Mike Abe. Yan nga si Gadon. Kaya sabi ko nga po, duda ako na taga rito sa Mindoro yan kasi wala akong ganyan na itsura dito sa Mindoro na ganyang klaseng uh, itsura ng tao. Yung po bang tipong, yung tipong uh, hindi mo ma, masabi kung uh, siya ay mukhang tao, mayroon din naman sa kabilang banda mukhang hayop. Pagka ganyan po kasi ang itsura, pag kayo po ay nakakita dito sa Mindoro na ganyan ang itsura kay Gadon, yan po ay mga dayo lang. Dayo lang po yan dito sa amin. <laughs> Kasi wala pong ganyan na ang itsura na ganyan. Kagaya ko po, di ba? Tingnan nyo naman itsura ko dyan sa itsura niya. Kaya nagkiklaim na taga Mindoro siya. Wala pong kanyan dito, wala pong ganyang itsura na taga Mindoro. Malala po yan, baka maaari pong uh, kanyan. Kung uh, hindi ako nagkakamali, baka may lahing ko nito. May lahing, uh, tawag ito, uh, taga Syria. Uh, o di kaya taga Nigeria. Yan po. Baka may lahi yan. At hindi natin alam kung saan ang galing talaga yan. Kasi nagkiklaim ng taga Mindoro eh. Kaya ako na nga po nagsasabi na wala pong ganyang itsura na taga rito sa amin, sa Mindoro.
Kagaya po ni Noli de Castro na yan. Tumira din. Yan po si Noli de Castro, nagkiklaim din po yan na taga rito sa amin. Sa Mindoro. Pero nung ko pa yan sinasabi na wala pong ganyan na bukbukin ang mukha dito sa amin sa Mindoro. At wala pong ganyan itsura. Ma o, pumunta po kayo, mamasyal po kayo rito sa amin sa Mindoro. Wala pong ganyan mukha, naiiba po yung mga yan. Ito si Gadon at saka si Noli de Castro naiiba po. So ibig sabihin, dayo lang po yung mga yan. Hindi po talaga taga Mindoro yan. Paulit-ulit ko po sinasabi, walang ganyang mukha na taga rito sa Mindoro. Kasi ang mga taga Mindoro ay uh, hindi man uh, hindi man gwapo at magaganda, ay uh, yung uh, tipong uh, maganda lang or gwapo lang. Pero itong mga ito, si Larry Gadon at saka ito si Noli de Castro, wala pong uh, wala pong nabibilang ang uh, kategorya yan. Kundi naka naka-categorize yan doon sa uh, anay. Tingnan yung mukha, inanay. Bukbukin. Oh, si Gadon naman, tingnan niyo ang ilong, parang troso. Pwede na kayong gumawa ng isang building yan eh. Palagari nyo yan. Ipatestis nyo yan. Oh. Ganon din to si Mike Abe. Pare-pareho lang yan mga yan. Taga Batangas yan, nagkiklaim na taga Batangas. Pero hindi po taga Batangas yan, dayo lang din po yan dyan sa Batangas. Yan po ay galing din po ng Afrika yan kasi yung mga ilong, yung ilong lang niya, makikita nyo naman yung ilong, parang yung paklang ng niyog na nakadapa. Ganyan po yan. Oh. Ito namang si Ramon Tulfo, bumanat na naman. Ikaw Ramon Tulfo, ah, kung gagawa ka ng intriga na animal ka na matanda kang hukluban, eh, hindi ka na makahinga eh, di ba? Putang eh, nung bata ka pa, hindi ba't na nagtatapang-tapangan lang naman kayo mga Tulfo eh? Ha? Nagtatapang-tapangan lang kayo mga Tulfo kayo. Hindi ba't kay Claudine Barretto lang, wasak-wasak yung mukha mo, di ba? Wala lang akong picture eh, pero nandyan po yan, sa YouTube yan. Ilagay ko sana rito na warat-warat yung mukha mo eh. Black eye, black eye kay. Wala akong makitang kwan dyan, puro black eye kay. Ay, si Claudine, Claudine Barretto lang yun. Tapos nagtatapang-tapangan ka. Ay bugbog sarado ka kay Claudine Barretto. Buisit ka. Kahit sino dyan sa inyo sa, sa Tulfo, lalo na ikaw, Ramon Tulfo na at tumanda ka na walang pinagkatandaan, ilabas mo nga sa akin tapang mo kung mat- matatapang kayo mga Tulfo kayo. Sige nga.
O tingnan mo si Erwin Tulfo na yan, isa rin nga gunggong. Ha? Laging nakabuntot kay Saint Peter. Ay baka palagay ko ito, kaya laging nakabuntot kay Saint Peter para mailibre na siya pag, pag yan ay uh, kwan, pagka yan ay uh, kinantahan na ng Ave Maria. Buisit kayo. Mga wala kayong kakwenta-kwentang tao ng mga hayop kayo. O, yung abogado naman na nagsasalita diyan sa Channel seven kahapon na uh, pwede raw sedition yung uh, sinabi ni V P Sara. Ah, sige. <clears throat> Gunggong din na abogado. Kung di ba naman tanga ako, hindi ako abogado, pero alam ko eh, i-balance kung ano. O Lord, sige nga, tingnan, tingnan natin. Wala yan, mga basura yung mga pinag, pinagsampan yung kaso na yan. Sabi ko nga sa inyo, magpatayan na lang tayo lahat eh. Ayaw niyang tanggapin ang uh, kwan ko eh. Pero sige, makikiramdam tayo, mga kababayan. Dahil uh, ito naman ko na ito, daig pa ng napapaya ito, mas nasaling lang ng kaunti, ayun, umiiyak na. Ganyan yung mga bangag. Uh, ito naman kwan, ah, karay-karay ni Bangag, na ewan ko sino yung babae na yan, nang, pag naglalakad, nangunguna yung uh, butod niya, kaya yan tuloy, muntik madapa doon sa, ewan ko saan yung pinuntahan nila, di ba? Nakita niyo naman yun. Muntik madapa. Kasi nga, nangunguna yung butod. Tingnan mga, mga itsura nito mga ito. Kung hindi mga mukhang kuhol, mga mukhang suso. Tapos ganyan ang mga, mga kwan pa, ang bubobo pa. Ikaw, Larry Gadon. Ha? Ito, alam niyo kung bakit buwisit na buwisit ako din sa hayop dito? Di ba mayroon pahayag yan? Napapatayin daw niya lahat yung mga Muslim. Ah, actually, no, nagsasa nagsasabi yan doon, napapatayin niya lahat yung mga Muslim. Mabutit hindi ko inabutan yan doon eh. Eh, nagkataon ako dati na nandito sa Maynila. Maynila. Oh, nandiyan ako dati sa Maynila noon eh. Kaya pinuntahan ko yan dyan eh. Ay kung inabutan ko yan, ay baka tinistes ko ng ilong yan. Nung masabi niya nga papatayin daw niya lahat ng mga Muslim. Oh, kaya nung nanalo, nung uh, nakumandidato yan, ni isang Muslim walang bumoto sa kanya. Sinusuka ng Muslim yan. Pag nagkataon niya na uh, na naligaw yan dyan sa parteng Mindanao yan, tinakakatayin yan.
Gonggong. Akala mo napakatalinong abogado. Wala nga gustong kumuhang abogado sa iyo eh. Maging nagpa-practice ka pa. Sumipsip ka lang ng sumipsip dito kay Bangag eh. Kaya tuloy, binigyan ka ng posisyon na wala sa lugar. Wala sa, uh, anong klaseng posisyon ano yan? Poverty, poverty na yan. Gonggong. Tingnan mo yan, binabayaran namin kayo. Kaming mga, kaming mga taong bayan ang nagpapasweldo sa iyo, hayop ka. Wala namang kakwenta-kwenta yung position mo dyan. Basta lang binigyan ka lang ng basta committee mo dyan. Gonggong. Tapos pasusweldohan ka namin. Ito yung mga dapat na kun eh. Sabi ko nga ito, matsimpuhan ko yan na mag, mag, wala namang ibang sakayan eh. Matsimpuhan ko yan na magkasabay kami rito sa barko. Lumuwas man yan o babalik yan kung saan, o dito sa Mindoro. Ihulog ko yan dyan sa kwan. Sa dagat. Gago. Ang sa akin lang po rito, ganito lang po yan. Sa totoo lang po, sige. Kung ito ay nagbabanggaan na itong isang bangag at hindi bangag, okay? Bangag itong isa, hindi bangag ito. Kung ito nagbabanggaan niya, huwag niyo nang gatungan. Bagkus, hanapan niyo ng solusyon. Ang problema sa iyo, gadon, ang dami mong sinasabi. Akala mo napakatalino mo. Hindi ba ta one time na nagpakita yan ng mga Rolex, ng mga relo? Ay huwag po kayo maniwala doon. Yan po yung mga galing sa, yan po yung sa Quiapo. Yung tigba twenty pesos na Rolex. May collection daw siya ng Rolex, pinakita. Di ba? Yan po yung tigba twenty pesos. Saan kukuha ng pira yan? Mas masahol pa sa kanyan, patay gutom. Di ba sinabi ko na nga po yan dati sa inyo? Na mismong ultimong bata, sinabihan niya na bobo. Kasi, paano hindi sabihan ng bata na bobo, ay yung uh, nanay niya nagtitinda, sunong-sunong yung isda. Tapos napadaan niyan doon sa lugar niyan si parang troso ang ilong na yan. Ay, uh, Sabi doon sa kwan, magkano yan sa tumpok na yan? Doon sa magtitinda ng uh, isda. Ang, ang sagot ng uh, magtitinda ng isda, one fifty po. Ang uh, one fifty po ang puhunan. Bahala na lang po kayo kung magdadagdag kayo para may konti naman kami ng anak ko. Imagine mo, sinabi na nga ng tapatan ng uh, nagtitinda ng isda na one fifty ang puhunan, tinatawaran ba naman niya ng isang daan? O anong sabi ng bata na yung maliit lang na bata, yung anak na nagtitinda, dinuro pa siya eh. Anong sabi? Bubo ka pala eh. Sinabi na nga ng nanay ko na one fifty ang puhunan, tapos tatawaran mo isang daan, di bubo ka. Nakaimik ba yan? Hindi, kasi bata lang yun. Yan po, kabobo yan. Kaya wala pong may papanalong kaso yan, eh, magmula nung kanina. Mabula nung naging abogado yan, lahat ng, lahat ng kaso niyan talo. Kaya wala nang kumukuha eh. Lalo din sa amin, hindi po kilala yan eh. Wala po kaming kilala dito na gadon na abogado. Mayroon po kaming alam na nag, uh, nag-aabo-abogaduhan, bobo naman. Yan po, yan, yan po siya. Ang pangit pa. Oh. Kagaya sila ni, pag nagsama ito ni si Noli de Castro, Noli de Castro na yan, magsama sila. Tingnan nyo, pwede nang uh, isa lang sa cremation. Kasi nga, nakakadiri. Nako. Masusuka kayo pagmumukha niya Noli de Castro at saka ni Gadon na yan, masusuka kayo. Maniwala kayo sa akin. Ngayon, na, ngayon, nagkaroon na ng pira-pira yan. Ay kasi nga, nakakakulimbat yan sa posisyon niya. Lalo yan ngayon, nagsampa siya ng disbarment case dito kay uh, V P Sara. Ah, may bonus yan kay Lisa. Ha! Ganyan yan. Ito namang uh, kuneto, si Paduano, bumirada na naman. Oh, may isang milyon, si Paduano na naman. Dahil ikinontempt niya yung dating mayor ng Mexico na si Tumang. Oh, one million. Basta mag-contempt ka, one million. Ang inang mga ito, wala nang katigil-tigil sa kahihirang itong mga hayop na ito.
Araw-araw ko na lang sinasabi rito na ang tutukan nyo. Total kayo naman ang merong obligasyon sa ating mga kababayan. Tutukan nyo itong mga kababayan nating walang masaing. Yan ang tutukan nyo. Hindi ang tutukan ninyo ng mga putang ina nyo, ah, yung walang kakwenta-kwenta. Mga buwisit kayo. Para ano pa na nag-representative kayo namin. Ah, hindi ko na isali ang sarili ko dahil wala naman akong pakialam sa inyo, wala naman akong kailangan sa inyo. Kahit kailan wala akong kailangan sa inyo. Maging nung hampas lupa pa ako noon, maging nung patay gutom pa ako noon, never ako nangailangan sa inyo, mga hayop kayo. Ang sinasabi ko lang, dahil obligasyon ninyo, representative kayong ating mga, mga kababayan, tutukan nyo itong mga wala na, walang masaing nating kababayan. At hindi yung pagpapakontempt. Okay lang sana yung uh, uh, bayad sa inyo one million bawat contempt. Kahit man lang sana yung kalahati, ipamigay ninyo dito sa mga kababayan nating walang masaing. Ay, ang problema sa inyo, kahit na bundat na bundat na kayo, ah, wala pa rin kayong katigil-tigil sa pagnanakaw ng pera ng bayan. Ay kahit pa siguro ikamatay yung ma- maging maimpatso kayo, kahit pamatay kayo sa impatso. Ito yung mga klaseng tao na kahit na one thousand meters below the ground na paglilibingan ng mga yan, ah, yung uh, kaluluwa niya, naisip pa rin kung paano magnakaw. Ganyan yan. Pero sinasabi ko, oras ninyo ngayon, dahil pa nagkaroon din ako ng oras para sa akin, sisiguraduhin ko sa inyo, maging yung anino ninyo, buburahin ko. Tang ina nyo. Dami-dami natin eh. Hanggang ngayon, yung mga yung mga kababayan natin dyan sa Bicol, kababayan natin sa Cagayan. Ah, isa pa yan, si Enrile Nakwan. Ah, isa pa rin yung Enrile na hindi pa mamatay-matay hayop na yan. Ah, kaya po nangyayari dyan sa Cagayan, yung pagbabaha. Yan po ang sugurin nyo si Enrile. Alam nyo kung bakit? Kasi yan po ang umubos ng kahoy ng Cagayan.
Siya ang nagkalbo ng bundok ng Cagayan. Okay? Tapos ngayon, sasaw-saw-saw-saw din ang hayop na ito. Samantalang ito, sumipsip din kay Duterte yan dati. Ha? Na, ah, nasa video yan, hindi ba mawawala yan? Pa, i-research nyo kung papaanong uh, hum, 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 humimod ng tumbong ni President Duterte yan. Ngayon, kung ano, ano-anong pasaring kay V P Sara, ulol ka, matanda akong hayop kang uh, pukluban ka, matanda ka. Yan ang sugurin nyo, mga taga-Cagayan. Tingnan mo, mamamatay-matay na lang ang hayop na yan. Hindi pa rin na bumibitaw sa position para para makapagnakaw pa rin. Tingnan nyo yan. See? Kaya minsan, minsan napapaisip lang po ako dahil ito, ganito nangyayari. Yung Cagayan, itong mga panggigipit kay Sara. Tapos, uh, ito, sina Bato at saka ito si Bong Go, nandoon sa nakiramay doon kay uh, Attorney Lopez na yan, La Zuleika. At uh, kahit anong gawin nilang awat ngayon, pati sila ginigipit na rin. O yan sa lumabas ngayon, nakasama rin sa Pogo itong si Bong Go. Ano ba yan? Ngayon, ito lang masabi ko. Lalo na ikaw, tiya, kayong dalawa, Bong Go at saka Bato de la Rosa. Ito real talk ito. Alam niyo sa totoo lang ngayon, no, nakita niyo na yung panggigipit sa inyo. Sa inyong dalawa, Bong Go at saka Kwan, Bato de la Rosa. Ay kung yung mga yan dati na mga mga adik naman yung mga dati, kung ginilitan nyo ng ginilitan yan, wala sang ganitong problema. Tama ako, mali? Imposibleng hindi nyo alam yung mga bangag na yan. Eh, imposibleng hindi nyo alam kung sino-sino ang mga bangag. Oh, kung noon, ha, ikaw ang uh, Chief P N P, lahat yan pwede mong gilitan lahat yung mga yan eh. Oh, ayan ngayon nangyari. Ngayon, ha, yung ginawa nyo na pagpapalampas dito sa mga bangag, bumulaga sa mukha ninyo. Kaya minsan, nasasabi ko, kasalanan din ninyo yan.
Kung lahat yung mga yan, pinaggigilitan mo ng liig yan dati, o tinawag mo ko kung di mo kaya manggilit ng liig ng, uh, ng mga bangag na yan, di tinawag mo sana ako dati. Di ako na sanang bahalang gumilit ng uh, liig ng mga yan. Para walang kaso, ipaka, ipalamon ko pagkatapos kong gilitan, palamon natin sa buhaya, di walang kwan, ebidensya makita. Kasalanan ninyo yan. O ngayon, nagpoprotekta kung papaano kayo ngayon na umaawat. Hindi nyo ngayon maawat. Paano? Wala na kayo sa posisyon. Diba? Real talk tayo. Hindi pwedeng hindi nyo alam yan. Ikaw, Bong Go. Ikaw, Bato de la Rosa, Chief P N P ka. Imposibleng hindi nyo alam yan. Kaya nga, mga kaibigan, sana nga lang, sabi ko nga, mabigyan ako ng pagkakataon na kahit na ah, isa hanggang dalawang buwan lang dyan, na mabigyan ako ng uh, posisyon. Sa loob ng dalawang buwan, tutudasin ko lahat ang mga bangag dito. Tutudasin ko lahat itong mga kawatang ito. Anyway, mahaba na yung ating uh, pagdadadaldal dito. Ang asikasuhin niyo po ngayon ay uh, yung kaunti na lang na idadagdag natin sa ating mga sa ating subscriber para makompletong one hundred K. Kaunting-kaunti na lang po. At uh, para masimula na po natin yung ating raffle draw. At uh, doon po sa mga bago nag-subscribe ngayon, maraming salamat po. Sige lang po, magpa-subscribe kayo sa mga kaibigan ninyo para maka maka uh, maka-move on na tayo or maka-move na tayo ng isang step. Kasi eh, marami yung step po yan. Magsisimula sa step one ng raffle draw natin ng kalahating milyon. So, yun po. Kaunting kantoy na lang po ang ating dadagdag. At uh, masimulan na natin. At doon naman po sa mga bashers ko, sinabi ko na sa inyo, nasa halip na mag-comment kayo na ng pangbabas, ang pindutin nyo na subscribe, pindutin nyo ang like, pindutin nyo ang bell, pindutin nyo yung all. Mas maganda po yun. Isa naman, pag nang bash kayo nang nag-bash, ah, masasama kayo rito sa mga politikong kawatan na mamamatay. Maraming maraming salamat po dito sa mga nanood na kinumplito ang panonood ng video ito. At uh, muli po, itinataas ko ang aking mga kamay Sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga problema sa buhay, may mga sakit, sana Panginoon ay pagalingin mo na sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At uh, siyempre, ano nga ba yung uh, lagi niyong naririnig sa akin pagkatapos ko magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.